Sa bawat sulok ng mundo, tumatatak ang galing ng mga Pilipino. Ang ilan sa kanila nakilala ng Rated Korina. Mga Pinoy na umarangkada sa negosyo at pagkakawang gawa sa kapwa. Sa mga bansang Australia, Vietnam, Thailand at Singapore sila namin natagpuan, mga nagbibigay ng good vibes. Kilalanin natin at palakpakan ang mga natatanging proud global Pinoy. Dito sa Thailand, abay mayroong resto na nakikipagsabayan sa masasarap na putahe ng mga Thai. Ito ang Kalamansi Cafe. Pato nila ang kansi ng Iloilo, sisig ng Pampanga, laing ng Bicol, kare-kare, at ang bestseller nilang adobo. Lahat ng yan luto at alok ng power tandem nina Chef Chang at Glessy. The Global Pinoys na nagsusulong ng Filipino food abroad. Isa pang revelasyon ng Kalamansi Cafe sa amin. Sa kabila ng pinag-uusapang sarap at galing ng pagluluto ni Chef. Ito palang si Chef Chang, hindi talaga natapos ng culinary. Wow, Chef! Totoo bang hindi ka nag-take up ng culinary arts? Pero bakit ang galing magluto?
Meron naman po, ma'am, kay Chef Jean sa Cax. Pero basic lang siya. Pero first nag-ano ko sa, sa lola ko siguro.
So itong mga recipe na ito, na natikman namin lahat kanina, yan galing sa lola mo.
Opo, yung iba. Yung iba sa akin na.
Teamwork daw ang naging daan para magtagumpay ang kanilang negosyo. Sa tulong ng mga kapwa Pilipino na kanila ring mga staff, napatunayan nilang may K ang Pinoy kung pagluluto rin ang pag-uusapan.
No one can beat Filipino service talaga sa world. We always have service with heart, and same thing with the food.
When did you realize, oh, this venture was a success? Tagumpay tayo.
As long as the customer, whether Filipino, foreign, when they leave the restaurant happier than when they came in, that is success for us. They have a higher regard for Filipino food. That is success.
Binabalikan ko dito, ito talagang halo-halo, di ba?
Ang pinakapaborito ko yung uh, kare-kareng bagnet.
Sa bansa na kung tawagin ay Land Down Under, isang Pinay ang umangat sa buhay. Lumutang ang pangalan bilang isang matagumpay na negosyante. Nakapagpatayo ng mamahaling bahay doon at nakapagpundar ng maraming big time na negosyo. Siya ang Pinay na si Marites, dating probinsyana sa Pilipinas. Nakipagsapalaran sa bansang Australia. Ngayon, tagumpay, milyonarya. Maganda naman ang buhay ninyo dito sa Pilipinas bilang mga developer ng property, land development. Bakit naisip pa rin ninyong umalis at mag-set up sa Australia?
Ah, nung time na yon, mag-graduate ng anak ko sa high school. So we decided to Migrate kasi gusto namin mag-aral sila doon, nakasama ako. Every three months, uuwi kami ng Philippines. Yun yung plan. Pero since si husband ko, na-accredit siya as licensed electrical engineer sa Australia, nag-decide, oo, hindi na kailangan ng mga kontrata.
Malaki sweldo. <laughs> Yes, oo.
Yeah.
So, doon na kayo nag-set up.
Oh, yeah.
Dollar remittance ang unang negosyo na napalago ni Marites. So, sa lahat ng mga negosyo mo, anong favorite mo na sinimulan mo doon sa Australia?
Oo. Or real estate.
Real estate pa rin.
Oo, real.
Nakilala silang mag-asawa seventeen years ago bilang real estate contractor sa project nila sa New South Wales. Ngayon, mayroon na silang primera klase na real estate project sa Australia. Mula Australia, kailan lang bumalik sa Pilipinas si Marites. Pero kahit matagumpay na, hinding-hindi niya malilimutan ang kanyang pinanggalingan. Patuloy na nagbabahagi si Marites at ang kanyang pamilya ng kanilang blessings, lalo na sa mga nangangailangan. So Marites, ano naman ang mapapayo mo sa mga uh, nanay na tulad mo na umalis ng bansa, nag-set up abroad, and medyo lost?
Patuloy na manalig sa Diyos at huwag mawala ang tiwala sa sarili. Ang aking paniniwala, sa isang negosyo, basta mag-asawa ay magkasama, mas prosperous.
Si Salome Villaflor o si Mikmik, pangarap lang ang mayroon noon. Pero ngayon, isa ng premyadong general manager sa five-star hotel sa Hoi An. Sa bayan ng Digos sa probinsya ng Davao, ipinanganak at nagkaisip si Mikmik. Walang kayang ipagyabang kundi ang pamilyang mapagmahal. Ang tanging yaman niya na itinuturing ay ang edukasyong mismong siya ang naghirap at gumapang na matapos. Gaano kahirap yung mahirap sa buhay sa Digos?
Wala po kaming pamalengke, yung pagkain, yung nanay ko nga lang nagbebenta lang ng barbecue. Um, tatay ko, driver lang.
Bachelor of Science in Commerce graduate si Mikmik. Pero dahil sa kompromiso sa eskwelahang nagpaaral sa kanya, naging isang mamamahayag. Aminado ang bagitong reporter noon na hapit siya sa pinansyal, bigo siyang matulungan ang naghihirap ng mga mahal sa buhay. Kaya, nang magkaroon ng pagkakataong mangibang bayan, agad niya itong sinunggaban hanggang dalhin siya ng kanyang mga paa sa bansang Vietnam. Ang Little Oasis Hotel and Spa ang naging konkreto niyang sandata para maabot ang kaginhawaang inaasam.
Dito, siya ang utak, puso at kaluluwa dahil siya ang nagbukas at nagsimula ng pamosong hotel sa matandang bayan ng Hoi An. So ano-ano ang mga kalidad ng Pinoy na nagugustuhan ng mga may-ari ng negosyo dito sa Vietnam?
Madiskarte, creative, madami siyang ideas. Sa oras ng trabaho, tayo, pwede tayong pasensyosa tayo eh. Pwede tayong magtrabaho ng matagalan, kahit na sixteen hours, twelve hours.
Sa lahat ng mga naging mentor ko dito sa Vietnam, si Ma'am Salome talaga ang nag-mold sa akin. From the beginning, siguro mga, kung hindi dahil sa kanya, parang hindi ko naabot to.
Sa diskarte, sipag at determinasyon, nakapagpundar na si Mikmik ng mga ari-arian. Naibangon na rin niya ang kanyang pamilya sa kahirapan at lahat yan, utang ng loob daw niya sa yamang ibinigay ng Vietnam. Hindi naman na matandaan pa ni Suzette kung kailan siya huling tumawa noong kasagsagan ng kanyang patong-patong na problema. Sad girl ang bansag sa kanya dahil lahat na yata ng luha tumulo na sa kanyang mga mata. Walang araw na hindi nadurog ang puso noon ni Suzy. Una, dahil hindi siya sinuwerte na magkaroon noon ng masayang relasyon. Pangalawa, dahil nalayo pa sa kanya ang tatlo niyang anak. At ang huli, hindi din niya maabot ang pangarap na umasenso sa buhay. Malas ba o minalas lang siya? Yan ang madalas niyang itanong sa sarili noon. Dahil lahat ng hiling niya parang walang nakikinig at hindi napagbibigyan.
Ilang beses na ako umiyak dito. So, hindi ko na talaga siya mabilang dahil uh, gabi-gabi na lang. So, pag nasa work ako, pinapakita ko sa lahat na malakas yung loob ko. Pero pag uwi ko sa bahay, yun yung time na mag-isa na lang ako, iiyak na lang ako.
At pagkatapos ng lahat ng struggle, pasakit, gapang na ginawa ni Suzette sa kanyang buhay, nagpakatino at nagsipag at eto na ang kanyang kinahinatnan. Kasama pa ang kanyang one and only love, nakapangalan sa kanya ang kanyang sariling lugar dito sa Singapore. French cuisine and good wines ang ipinagmamalaki nila dito sa Chez Suzette. At huwag kayo ha, dahil mismong si Suzy din pala ang gumagawa ng ilan sa mga dessert dito. Sa aliwalas ng mukha ni Suzy ngayon, no doubt ang happiness na meron siya.
Answered prayers daw talaga lahat ng mayroon siya ngayon. Buti na lang at natuto siyang maghintay ng tamang panahon. Sa Singapore din niya natagpuan ang bago niyang love. Ano sa palagay mo yung pinakamahirap sa lahat ng pinagdaanan mo?
Uh, pinakamahirap nung, nung hindi ko nakikita yung mga anak ko while emotionally battered ka na may, may nangyayari sa Philippines na hindi mo alam kung anong, kung makukuha ko ba sila.
Hashtag best life na nga daw ang meron siya ngayon. Kung dati ay hindi mapatid-patid ang mga luhang pumapatak sa kanya, aba-aba, walang patid ng ngiti rin at kilig naman ang nararamdaman niya ngayon sa buhay. Dahil sa wakas, kasama na rin niya ang kanyang mga anak.
Lahat ng natutunan ko, here you go, nandito na siya sa Chez Suzette.
Oo nga, wow!
<laughs> Oo.
And congratulations for that.
Thank you.
Anong sikreto?
Thank you. Of course, your faith to God, and always tell yourself that never, ever, ever give up.
This is the fifty gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So, that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.